Audio Jungle. Audio Jungle.
Ang tambalang Barbie Forteza at David Licauco, kilala sa tawag na BarDa, ay patuloy na nagbibigay kilig sa kanilang mga tagahanga. Mula sa kanilang matagumpay na proyekto sa Maria Clara at Ibarra, Maging Sino Ka Man, at Pulang Araw, ang kanilang on-screen chemistry ay naging usap-usapan. Sa isang panayam kay Boy Abunda, tinanong si David kung may posibilidad bang magkatuluyan sila ni Barbie. Ang sagot niya, depende, na nagpapakita ng kanyang bukas na pananaw sa mga bagay-bagay. Ayon pa kay David, who knows? Whatever happens, happens. If it happens, it happens. I'm just going with the flow. Ipinakita niya ang kanyang pagiging open sa mga posibilidad, ngunit hindi nagmamadali. Inamin din ni David na mas naging malapit sila ni Barbie nitong mga nakaraang buwan. Nagkakamustahan sila via text at nag-uusap tungkol sa iba't ibang bagay. Si Barbie raw ang isa sa unang nakaalam ng latest project ni David sa pelikulang Samahan ng Mga Makasalanan. Ayon kay David, we were shooting Pulang Araw and we had a scene together. And that was the day I accepted the role. She is supportive when it comes to these things. Tungkol naman sa kumakalat na chika na baka may kinalaman si David sa hiwalayan nina Barbie at ex-boyfriend nitong si Jak Roberto, nilinaw ni David, one thing is for sure, I'm not part of their breakup. Ayon pa sa kanya, before, Barbie and I never really texted talaga, especially noong sila pa ni Jak. Pretty much, hindi ako naging parte dyan, wala akong kinalaman. Ipinakita ni David ang kanyang respeto sa relasyon nina Barbie at Jak, at nilinaw ang kanyang posisyon. Si Barbie naman, sa kanyang panayam kay Boy Abunda, ay nagbigay linaw sa kanilang relasyon ni David. Ayon sa kanya, it's more of like maturity for the whole situation sa nangyayari galing sa aming tatlo. Ipinakita ni Barbie ang kanyang maturity at pag-unawa sa sitwasyon, pati na rin ang respeto sa kanilang mga relasyon. Sa kabila ng mga usap-usapan, ang pagkakaibigan nina Barbie at David ay patuloy na lumalago. Ayon kay David, I super care about her, we're really good friends. Ipinakita nila ang kanilang suporta sa isa't isa, hindi lamang bilang magka-love team, kundi bilang magkaibigan. Ang kanilang tambalan ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanilang mga tagahanga. Ipinakita nila na ang tunay na relasyon ay nakabatay sa respeto, pagkakaibigan, at pag-unawa sa isa't isa.
Ang kanilang kwento ay isang patunay na ang tunay na pagmamahal ay nagsisimula sa matibay na pagkakaibigan. Sa mga darating na proyekto, inaasahan ng kanilang mga tagahanga na mas lalo pang lalalim ang kanilang koneksyon. Ang kanilang tambalan ay patuloy na magbibigay kilig at inspirasyon sa bawat isa. Sa ngayon, ang kanilang relasyon ay isang magandang halimbawa ng kung paano ang respeto at pagkakaibigan ay maaaring magbukas ng pinto para sa mas magagandang bagay sa hinaharap. Ano ang sa inyo sa balitang ito?